Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Freddy, at ang YouTube, ating YouTube at Filipino sa America Vlog YouTube channel. Ngayon, hindi yata ako nakapag-vlog kahapon kasi nawala ako sa <laughs> mood. Pero itong nakita ko kay Maharlika ay hindi ko talaga mapipigilan na mag-comment o magbigay ng sarili kong opinion. Kasi ho, si Attorney Glenn Chan ay nahaharap sa mga complaint ng for disbarment. Kasi ano to, abogado ito eh. At isa ko itong certified public accountant. Although dalawa ang kanyang natapos, ang kanyang nagawa sa kanyang buhay. It looks like hindi pa rin siya tagumpay sa kanyang propesyon o career. Kaya siya ay nag-ambisyon na sana ay mapili siya ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. o ni First Lady Lisa Marcos na siya ring abogado, batikang abogado, at the same time may law firm din ito. Hindi siya napili sa commissioner ng Commission on Election or COMELEC. Eh, mahirap naman kasing banggain itong si <laughs> Commissioner George Erwin Garcia. Ay napakagaling naman talaga kung ihahambing kay Attorney Glenn Chong. Di ba? Tama ba ako? Ngayon, pinipili ng ating Pangulo ang lahat ng mga appointees o recommendation or nirerekomenda, even galing to kay First Lady, ay pinipili ng ating Pangulong Bongbong Marcos na sisiguraduhin niya na qualified ang mailalagay niya sa pwesto. Kaya nga ang nakikita natin ngayon, ang ating ekonomiya ay tumataas. Ang lakas ng pagtaas. Ang ating economy rate on gross domestic product natin ay right now is at 5.7%. Mataas yan. At according to the World Bank, alam naman ito yung World Bank eh. Ito ay mabigat na financial institution worldwide. Ay tinataya na ang Pilipinas ay aabot sa 6% this year, 2024. At ito ay mabigat. That's the reason why we are voted now as one of the fastest growing economy in Asia, if not in the world, with the help of the United States of America.
And thanks to President Democrat Joe Biden, with his strong support to President Bongbong Marcos Jr. And this is the reason why we are now being looked up by the world as one of, looks like we are going to meet our objective and goals, our vision to be a upper middle income economy. Okay? Ulitin ko. Ang ating goal ay to be an upper middle income economy like Malaysia and Thailand. Natapos na nila. Na-reach na nila. And they are expecting, according to expert, that we might even overcome or lead Thailand with this achievement that the President Bongbong Marcos now is doing. In fact, nakikita nyo, malakas ang loob ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na banggain ang China. Why? Because the economy is strong. We could support a strong military because of the economy. Hindi ho pwedeng ang economy ay walang support from the military. And the military cannot be successful without the economy. Ba, ano yan? Pareho yan dapat malakas. Katulad ng Amerika. Kaya nga, hindi nga matalo ang Amerika in military might because of its economy. And also, why America is so strong when it comes to economy? Because of the immigrant that push the economy up. You agree? Okay. Now, itong si Maharlika, hindi niya matanggap na ang economy natin ay tumataas. Kasi narito siya sa Amerika. Pero pinagpipilitan niya dahil sa sama ng loob niya na hindi siya naging natanggap dyan sa consulate sa Los Angeles, California, ay ito, bumabanat siya against the administration of Bongbong Marcos Jr. Hindi siya sumusuporta sa ginagawa ng ating presidente rito sa Amerika, si Joe Biden, in economy. Ha? And in military too. Security for the nation. Kumakampi siya sa mga Duterte sa wanted dito sa Amerika na si Apollo Quiboloy. Most wanted list, kinakampihan niya. Mali ito. Palagay ko magkakaroon to ng kaso dito sa Amerika. Hindi ngayon, maaaring sa mga darating na araw. Magkakaroon ng kaso to si Maharlika.
Attorney Glenn Chong. Glenn Chong. Naharap siya sa disbarment katulad na nangyari kay General Macanas na US, no, not US, Army General. Dati ito isang teacher. Pumasok sa military, naging sa Philippine Army at naging general siya sa katagalan. Hindi siya graduate ng Philippine Military Academy o ng West Point. So, naging ano lang siya, Brigadier General. Okay? At ito ay isang retiree na, retired general na. Ngayon, dahil sa paggawa ni Attorney Glenn Chong, yung bang nung prayer rally na naudlot, nag-akala nila ay magiging presidente na si Vice President Sara Duterte, na umattend pa si Sara Duterte doon sa last Tuesday. Ano ngayon dyan? One week ago, almost one week ago. Akala siguro ni Vice President Sara Duterte ay magiging presidente siya kasi pabababain nila si President Bongbong Marcos Jr., which on those days ay nasa Prague, Czech Republic or Czechoslovakia. Yun ang kapitalo ng Czech Republic, ang Prague. Ay, akala niya ay ma-out na si, ma-step down na si President Bongbong Marcos Jr. Ang original nila, according to sources, ha, hindi ako sigurado, pero nadidinig ko, malakas ang pandinig ko. Balita, ha? Magkakaroon sila ng, kung dumami ang tao, kaso hindi dumami, magkakaroon sila ng people's power. At sabi ni Maharlika, doon sa harapan ng Malacanang ay gagawa sila ng isang paglalakad na according to the Bible. Ewan ko kung anong pangalan nun. Ha? Para mapuwersa si Bongbong Marcos Jr. to step down or pigilin para umuwi. <laughs> Hindi na makakauwi sa Pilipinas. Yun ang nadidinig ko. Pero wala nangyari. Ang crowd na dumating ay dismayado sila dahil ang crowd doesn't look like it even reaches 5,000. Ay kailangan meron ka 1 milyon o 2 milyon na pupunta doon sa Malacanang para siguro mapuwersa si President Bongbong Marcos Jr. na step to step down. Hindi nangyari yan. Ngayon, dahil sa sinabi ni Attorney Glenn Chong na sasampalin daw niya ang First Lady or slap threat.
ay kinondena na ito ng Congress, yung mga congressman, sa pangunguna ni Congressman Ace Barbers and Congressman Johnny Pimentel. And they demanded that Glenn Chong, Attorney Glenn Chong, should apologize to First Lady for slap threat during the Apollo Quiboloy prayer rally, which is not a prayer rally. It is actually a political which is against the COMELEC law. Na too early to have this meeting de avance looks like. Di ba? Wala ko nakita na dapat ang prayer rally is at least 90% of the rally will be devoted to prayers, reading the Bible, explaining the Bible. Hindi po nangyari yan. It is a political rally. At paninira. At ito ngayon, si Glenn Chong, Attorney Glenn Chong, ay nahaharap sa disbarment complaint letter to Chief Justice Alexander Gesmundo and Bureau of Immigration Daniel Logan. Ah? Sabi nga ni the Bureau of Immigration Daniel Logan ay ang remarks ni Attorney Glenn Chong ay unethical. Unethical being as a lawyer. And violated AM number 22-09-01-SC, Supreme Court. And the new Code of Professional Responsibility and Accountability. Ulitin ko. It is a new Code of Professional Responsibility and Accountability. Ngayon, mga kabayan, itong si Maharlika ay ipinagtatanggol na hindi dapat gumawa daw si Attorney Glenn Chong ng apology. Ngayon, kung hindi niya gagawa, ay sinubmit na sa Supreme Court ang complaint. Katulad na nangyari sa isang staff ngayon, sa isang secretary ni President Bongbong Marcos Jr. na kilala nyo. Hindi ko na babanggitan ng pangalan, nakakahiya naman eh. Kasi cabinet secretary. Pero malaki ang pagbabago nito. Ha? Na-disbar. Na-disbar siya. And looks like Attorney Glenn Chong will be the second one. Hindi porket ikaw ay abogado ay aabusuin mo na. Hindi mo pwede sabihin na you should act in a manner that you should be as a lawyer. Sumumpa ka na ipagtatanggol mo ang Constitution. Eh, ito violation na to eh. Violation na to. At kabastusan, good manners. Being a first lady, hindi mo nire-respeto.
At sinabi pa in public. Ha? So, hindi maganda. Okay. Pakinggan nyo, ha? Pakinggan nyo. Ito si Maharlika.
Dinidemand ngayon, actually nadagdagan na naman. So, and, una, umepal si Congresswoman Garin, si Barbers, si Johnny Pimentel, and ngayon may bago, mainit-init pa, gusto pang sumausaw ni Malasakit Bayanihan Party List si Rolando Golez. O, di ba? Anong ibig sabihin nito? Ay, ito, mga tao ni Kuting Jr.
Yung si Golez ay, ito ay anak yata ni Roilo Golez, ang dating Postmaster General. Okay? Magaling din yan kahit na ito ay congressman ng yung party list. Okay? Tuloy natin.
Or ni Ahas. At pinupush para what? Para sindakin si Glenn Chong? Para sindakin ako? Never! Hindi na aabutin ng Pasko yung mga yan. Hindi ko na patatagalin. Andito na po ang aking
Kaya ninyo, hindi na raw niya tatagalin bago magpasko. Gusto nilang talagang bumaba na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kayo, 31 million Pilipino, tatahimik pa ba kayo? Tatahimik pa ba kayo? Pero tayo ay nanalo na. Hindi nagtagumpay yung kanilang last Tuesday na prayer rally daw o kuno na pumunta sa Malacanang, sumugod sa Malacanang upang pababain ang ating presidente na noong kasalukuyan last week ay nasa Prague, Czech Republic at matagumpay ang kanyang misyon sa Czech Republic. Tuloy natin. Nakakahiya, di ba? Kaya imbis na tumahimik, ay iba ay tumahimik na. Nag-uwian sila ng Tuesday. Despite the presence of ex-President Rodrigo Roa Duterte na bumanat nagmura sa prayer rally. At kasama po, dumating pa si Vice President Sara Duterte thinking that she will be what they called as acting president. Pagbaba ni Bongbong Marcos Jr. O hindi nila pa babalikin si President Bongbong Marcos Jr. from Prague, Czechoslovakia or Czech Republic. At nung pagdating ni Presidente Bongbong Marcos Jr. dyan sa airport from Prague ay ang tawag dito, yung ano tawag, beso-beso pa. Iyan eh, ano yan? Doble kara. Ha? Kasi alam din ni Vice President Sara Duterte na hindi natuloy. So, papanig na naman siya kay President Bongbong Marcos Jr. Kasi alam nila na hindi sila suportado ng 31 million Pilipino, including US Filipino. Mga US Filipino, shout out to all of you.
Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at suporta kay President Joe Biden ng Democrat Party. Maraming salamat sa inyo. Ito, tuloy natin.
BFF na <laughs> kasama ko nag-online karaoke kagabi. <laughs> Brother!
Si Glenn Chong, Attorney Glenn Chong.
How are you?
Ate Claire, you look great.
I have
You look great.
Thank you.
Thank you. Thank you for letting me join you again.
Nagbolaan pa silang dalawa. Okay.
And marami pong salamat sa mga patuloy na tumatangkilik po kay Ate Claire, sa Maharlika Network, Boljakan, and all other channels ni Ate Claire. Magandang hapon sa inyong lahat dito sa Pilipinas and magandang araw po for everyone else around the world.
Nakita naman niyo. Ha? Magkakutsaba yung dalawa. Si Claire at si Attorney Glenn Chong. Nagpapatunay na talagang gusto nilang pabagsakin ang gobyerno sa pamamagitan ng prayer rally. Dapat ito ay tingnan ng COMELEC. Bakit prayer rally? Where in fact, this is already a starting for an early campaigning prior to midterm election that will be held next year pa. This is a campaign, a miting de avance against the COMELEC ruling or policy, early campaigning. Hindi pwede ito. Nagkukubli sila sa prayer rally. Ha? Prayer rally ng ngayon, ang ginagamit nilang prayer rally ay kay Quiboloy. Quiboloy. Yung Kingdom of Jesus Christ. Nung nasa Cebu, nung nandun sila sa Davao, JIL, Jesus is Lord. Tingnan nyo, ginagamit ang iba-ibang sekta ng mga Christian denomination. What are those Christian denomination? Many of them are what? Demonic. And also what they call this one, what they call it? A cult. You agree? So lahat ng yan ay ilagay nyo sa comment nyo. Kung payag ba kayo na ito ay dapat si Atty. Glenn Chong mag-apologize na kinokontra ni Maharlika at hindi nila matanggap na wala na silang pag-asa na magkaroon ng chances na pababain si President Bongbong Marcos Jr. kasi ito ay suportado ng Amerika, kaya nga ang economy natin ay tumataas. Ngayon, yung mga kaklase ko, 69 batch dyan sa Manila, na sinasabi nila ay mataas daw ang bilihin. Ay, ito ang sasabihin ko sa inyo.
Tumataas ang ating bilihin dahil hindi tayo naging na-meet yung ating quota na mabigyan ng ating ang mga tao ng rice sufficiency. Hindi tayo makapag-produce because of what? Calamity, bagyo, earthquake, and different things. At ito ay worldwide. At ito ay nakakaapekto sa economy natin. Kaya ang inflation rate natin ay tumaas. Pero ang economy natin, ang gross domestic product natin ay nanatili at 5.7%, one of the highest GDP in the world, I could say. Kasi yung iba ay nagkaroon na sila ng recession, katulad ng United Kingdom and also Japan at the same time. And Canada is having a problem financially. And many other countries in Africa. Pero ang Pilipinas ay nananatili because of the American support through President Joe Biden. And America economic might is still unbeatable and undisputed worldwide. Kaya yan ay pag-isipan natin. Huwag niyong kalimutan maglagay ng subscription sa akin. Maglagay ho kayo sa comment. Ano ang palagay nyo? Dapat bang humingi ng ano si Glenn Chong ng apology para hindi siya ma-disbar? Kasi meron na itong ano dyan sa Supreme Court. At ito ay mabigat ang katibayan in video. Worldwide din to. <laughs> So, ewan ko kung ano magiging decision ng Supreme Court. Let's wait for the decision of the Supreme Court. Like the other case, meron na akong pinanggalingan. Meron ng dinisbar ang ating Supreme Court. O, di ba? So, wag tayong padadala sa ating mga emotion. Imagine, pinaghirapan natin na tayo ay makapasa sa isang bar exam. Hindi ordinary yan, napakahirap. Tapos sasayangin mo lang sa pamamagitan ng isang in a public speaking just for the sake, selfish interest to. Selfish interest and not a patriotic. Not patriotic to. So, I hope that we will meet again in my next vlog. This is Rose Freddy. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.